Hello guys! Welcome back muli sa ating channel. Meron po tayo dito ang panibagong gagawin na Bose Soundflex. Ang problema nito, pinakita sa akin ng may-ari sa Messenger, pinasa ko. Pero tetestingin natin. Hindi siya nag-on, no? Oh. Yeah. Pero pagka chinarge mo siya, ayun, nag-on, di ba? <clears throat> Pero pag in-on mo siya na naka-charge,
Battery 100%.
oh, 100% sabi niya.
Connected to OPPO Reno 6T 5G.
Oh, kumunik sa number natin, oh. <clears throat> Pag wala siyang charge, oh, hindi siya nakakonect yung kanyang ano, pag i-on mo, ayaw magtuloy. Pero pagka nilagay mo na yung charger, i-on mo, magtutuloy, pas nakalagay na, kasi nasabi niya, 100% na yung kanyang battery. Ngayon, patugtugin natin.
Yan ang sira niya.
Yan ang sira niya. Yan. Para lang siyang umuutot na, diba? Tut, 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 tut. Ito, siguro mga pang 8 beses ko nang gumawa ng ganito. Ganitong problema talaga. Pag tinanggal mo nga yung charger, mamatay. I-on mo, ayaw mag-on. Kailangan nakakabit yung charger. Yun, bubuksan natin, aalamin natin kung ano yung sira nito. Tabayanan niyo po. Medyo mahirap lang magbukas nito, no? Kailangan talagang patient ka. Kasi pagka hindi mo tsinaga, sisira yan. Mawawasak. Kaya kailangan dahan-dahan yung kanyang pagbukas. May dikit kasi dito yan, eh, nakabilog. At yung dikit niya malapad. Kaya medyo mahirap baklasin. Kailangan muna siyang lumambot muna yung kanyang dikit bago mo siya buksan.
Dikit siya, no?
Itong Flex Soundflex na to, ang ganda ng tunog nito. Suwabe. Para kang nasa loob ka ng kwarto, para kang nanonood ng home theater. Pag pinagana mo. Talagang nahihiwagaan ako sa Bose eh. Lahat halos ng Bose naman magaganda tunog. Ito maganda rin tunog nito, yung Beats. Beats. Lalo na to. Ganda na tunog nito. <laughs>
Ba yan? Anong tatak nun?
Labisha. <laughs> Hindi matanggihan yung nagpapagawa niya, matanda na eh, senior. Sabi ko, sige po, gagawin natin. Ano siya? Una mong gagawin dito, i-check mo yung kanyang battery kung okay ba. Then, wala, di ba? Wala siya. Ngayon, saksak uli natin.
O, di ba? Patugtugin natin ha. On ko ha. 100%. Di ba? Ngayon, tingnan mo kung may supply to. Ang kanyang positive at negative. Meron, di ba? 3.9 volts. Kasi ang battery 3.7 lang. 3.9, no? Ngayon, patugtugin natin. Ayan. Nag-uutot na naman siya. Mabaho tayo dito.
Oh no!
Zero siya, oh. Ibig sabihin, walang lumalabas na out sa kanyang battery. Kasi ito yung positive, ito yung negative. Ngayon, supplyan ngayon natin ng battery. Ito ay, tingnan mo ma.
Nakikita naman.
3.8, di ba? Di ba? Gumanda yung tunog, di ba?
Mm.
Ngayon, meron ka ng hint kung ano sira. Sira yung battery. Ang tanong, may nabibili bang ganitong battery? Wala.
Mm.
Kasi walo na nga yung ginawa kong ganito eh. Sabi ko, sira ang battery. Sabi ko, i-repair ko na lang. Sabi, hindi, pwedeng palitan mo. Walang mabibili. Sabi ko, gusto nyo kayo maghanap. Hanggang sa sumuko rin yung walong customer na wala sila makuha battery. Hindi naman pwedeng kargahan natin ng ibang battery. Hindi naman kakasya dyan. Saka kahit pag kinargahan natin to, pag nalobat ito, wala na. Bakit? Kasi hindi pumasok sa may serial clock at serial data niya yung ano eh, yung battery. Meron kasi isang board yan eh, charging board. Ngayon, may sikreto dyan para ma-repair. Tuturo ko sa inyo yung sikreto. Hindi naman tayo madamot eh.
<laughs> Yeah, boy.
Turo natin ha. <clears throat> Ay, dito. Yan. Yan ang battery niyan. Wala kang mabibili niyan kahit saan ka maghanap sa online. Wala kang mabibili.
Magasgas. <clears throat> Apat yung linya niya, no, di ba? Isang negative, positive. Tapos, serial clock yung isa dyan, isang serial data. Yun ang nagko-command kung ang battery ay full charge na at hindi pa. Eh, ang tanong, di ba pag saksak natin, battery 100%, ibig sabihin full charge. Eh, bakit walang lumalabas na out sa battery niya na 3.8 or 3.9 volts? Nagcha-charge siya. Pero pagka patutugtugin mo na siya, magpa-function na siya, walang lumalabas na out. Ganito yan. <clears throat> Bubuksan ngayon natin tong battery, pero hindi na natin bubuksan lahat kasi pag binuksan mo lahat, ang pangit na ng tignan. Titignan lang natin yung kanyang fusible. Kung nakaka-encounter kayo sa mga cellphone nyo na ang cellphone eh full charge. Kasi naranasan ko yun. Full charge yung cellphone ko. May tumawag. Pagtawag, namatay. Ano ibig sabihin? Sasabihin na sira ang battery. Pero para makatipid ka, huwag kang bumili ng battery. Merong ginagawa yung mga cellphone technician. Ganito rin sa ganito. Ganito rin ang sequence niya. So, bubuksan natin ha. Lapit ng konti na. Alam ko dito banda yun eh. Matatanggal ito. Mahihiwa siya.
Kasi pag binuksan natin lahat, papangit eh. Alam ko dito naka ano yun nakalagay.
Baka naman matamaan mo yung ano.
Hindi kasi matalim tong ano.
Mababa ang tanggalan niya na.
Baka puno na to.
Hindi. Imposible mapuno yan. Kita ba?
Mm-mm.
Yan yung kanyang fusible. Ngayon, pag tinesting natin yan sa continuity, testing natin ha. Kita ba?
Mm-mm.
Diba okay naman, shorted naman siya. Bakit hindi nakakalabas yung ano, yung voltahe sa battery? Pero good naman yung kanyang fusible.
Bakit?
<clears throat> Kasi ganito yan. Meron kasing instansya na pagka gumana na yung battery, siyempre gumagana, nag-iinit yan. Ngayon, itong dadaanan ng output, fusible yan, di ba? Dadaan siya dyan. Siyempre, nag-iinit siya. Ngayon, habang nag-iinit siya, nagkakaroon siya ng high resistance. Siyempre, pagka high resistance na yan, para siya nagiging resistor, di ba? Mataas yung resistance. Yung voltahe niya, hindi na makatawid sa kabila. Kasi may resistance na nga malaki. Kaya tinan mo kanina, di ba? Halos wala siyang voltahe lumalabas pag pinatutugtog natin. Naglagay tayo ng backup na battery lang para umandar siya ng maayos, hindi siya yung umuutot-utot. Ganyan yan. <clears throat> Kaya ang gagawin natin dito, kahit pag tinesting mo nang hindi gumagana, buo, di ba? Di ba ang fusible, para masabing buo, kailangan shorted. Paano masasabing sira ang fuse? Pagka hindi shorted. Di ba? Parang naalala ko tuloy kaklase ko eh. Nung nag-aaral kami sa may IETI, TV walang power. Ang sagot niya, baka shorted ang fuse, sir. Tawa na kami lahat dun. Ganito yan. Ayan. Lalagyan natin ng jumper. Pera natin.
Saan yung clip mo? Hindi mo gamitin. Pasok ko pa dyan eh.
Pasok na ako.
Saan yung clip mo? Hindi mo gamitin.
Makita ko saan ko nilagay.
Isinghot mo na naman yung ano yan pa. Kaya may hika ka na naman.
Clip ko saan ko nilagay.
Parang bypass operation. <laughs> Puso.
Ano, no?
Parang ano, parang nag-oopera ka ng puso dyan. <laughs> Naglalagay ka na ibang daanan ng ano.
Bypass yan.
Oo, bypass.
Operation Bypass. Kasi pag binuksan natin, papangit eh.
Para may ibang daanan yung ano, dugo.
Pero di ba sabi naka-charge lang meron. Ito, charge natin. On natin.
Battery 90%.
90 na ngayon.
Connected to OPPO Reno 6Z 5G.
Natin. Diba, normal na. Patayin natin yung charger ha. On na, di ba?
Salamat po Ama sa iyong pagkandili.
Di ba nag-on na siya? Wala na yung charger. Patayin natin.
Nanay utot niyan.
Ano rin natin ha?
Battery 90%. Connected to OPPO Reno 6Z 5G.
Vivo, OPPO. Diba? <clears throat> Ganun lang kasimple gawin yung ganitong problema. Kasi wala kang mabibiling battery. Ewan ko ba't di ba naglalabas yung Bose ng ganitong battery ng Soundflex. Siguro malamang maglalabas na sila kasi sirain talaga yung battery nila.
Sinabi sa'yo.
Ah, Bose, maglabas na kayo ng battery ng Soundflex para hindi na nire-repair.
Close friends kayo ng boss.
Muli, hanggang dito, sana may natutunan kayo sa konting kaalaman na ito. Ganito rin sa mga cellphone. Tandaan nyo, tignan nyo yung mga technician ng cellphone. Ginagawa rin nila yan.
<laughs>
Pero tanungin mo sila, hindi nila maipaliwanag bakit ganun. Tayo pinaliwanag natin bakit ganun. Buo naman yung fuse. Pero ba't di makatawid yung ano, di ba? Hindi makatawid yung voltahe. Sana may natutunan muli kayo. Salamat sa Diyos sa konting kaalaman na ito. Hanggang sa muli, sa susunod nating pagbablog.